Totoo bang masama ang pagligo kapag busog? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Naliligo ka ba pagkatapos kumain? Well, refreshing naman talaga. Pero alam mo bang bawal ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Doctor Atoy Arboleda na kapag nag-shower ang isang tao, lumalamig ang nerves ng katawan at paa na nagpapabagal ng circulation ng dugo. Dagdag pa sa healthline dot com na ang pagligo pagkatapos kumain ay nakakaapekto sa process ng digestion sapagkat ang digestion ay nangangailangan ng sapat na energy at blood flow patungo sa tiyan. Kaya naman kapag naliligo ka pagkatapos kumain, bumababa ang iyong body temperature. Bukod dito, maaari pang tumaas ang iyong heart rate at kung minsan ito ang nakakapagdulot ng stroke at pagkamatay sa loob ng banyo. Kaya naman, mas mainam kung maliligo ka bago kumain o kung hindi talaga maiwasan, maghintay ka ng thirty hanggang forty-five minutes bago maligo pag busog ka.